Ano mga kids? Diyan na kayo mga idol. Ah. Nasasabit yata kay paring ubit ng bangka. Ay. Ano? Babay na. Kaway na kayo sa ating ano. Gandang umaga. O, anong pangalan mo? Jan Jan. Ikaw? Ah, shout out sa inyo. Jan Jan at saka Daniel. Okay. Babay sa inyo. Sana'y makarami tayo ng huli. Nakatali pa ang ating manibela. Nabali ng mga bata ito nung maglalangoy. Oop. Switch natin. Tanggal. Tapos nakachoke. Tapos ito nakaangat. Okay. Let's go guys. Time check, mga 7:30 na siguro. Set up pa tayo. Naghatid muna tayo ng service para mamaya may taos tayo. Mamaya ng alauna, sundo noon. Nagtitinda sa palengke. Sana makarami tayo. Shout out kay paring Robert Pascual. Saka kay Luigi Ariscayo. Magtitinda ng bala. Gawa ng Tatay Logi Ariscayo. Nasa bumbungan lang siya. Okay. PM nyo lang sa Facebook. O PM nyo ako at sasabihin ko sa kanya. Sige po. Let's go. Kulay berde na ang tubig sa ilog, guys. Ayan o, malumot. Lumot na, berde na. Lumalabas na rito sa ano. Ito na bukana ng dagat. Ito na bukana ng dagat. Maberde na kulay ang galing sa ilog. So dito tayo gagawi guys. Sa gawi ng puntor. Dito lang ngayon sa Morong. Sa kanan ulit tayo gagawi. Kulot na uli ang tubig. Maaga pang pagkulot, alas 8 lang. Parang habagat. Subukan natin sa puntor. Sa bukana ng puntor.
Shoutout nga pala kay Reynaldo Mangahas ng Bulkan, Bulacan. At kay Jappy ng Dagupan City. Shoutout. At kay Alpha Shairo Alpha Vlog. Shoutout po. At sa aking ninong Gary Perpetua from Canada. At kay Jerry Francisco and family niya from Canada. Ingat dyan pare. At shoutout din kay paring Martin Ilocso from Croatia. Ingat kayo dyan pare. At shout out din sa aking kumpare nasa Dubai, kay paring Kennedy Kaliwag. Yan. At shout out din kay Arvin Amorato. Yan. Shout out. Dito tayo pepesto sa ating kinakatayan dati. Itong sulok na ito. Ayan, naroon si paring Ringil Ramos. Ayan. Dilaw ang payong. Yan siguro siya. Dito muna tayo, malinaw kasi rito. Ganda itong sulok na ito. Dito tayo bumaril ng Super Mamaw, mga kanter. Dito tayo bumaril ng Super Mamaw. Mata! Gabayan! Ayos! Nanggaling ka na ba rito? Ha? Ay maaga pa ah. Diyan ang gagaling ng isda bumababa. Pero pag kumulot ang hangin guys, mga hunters, lalayas tayo rito. Wala kasi tayo mahuhuli. So stay tuned. So paano guys, mga hunters, ready na tayo. Sasampa na lang. So saan na tayo ay pagkalooban uli ng kaunting biyaya. Kahit pang ulam lang. Pag napadami, di pambenta na rin at saka mga pampamigay kung kani-kaninong mga nanghihingi tropa at mga ating suki. So umakit na tayo. Stay tuned lang. Oh. Akyat, Paul. Yan. Up.
Okay. Set up. Malinaw ang tubig. Wala pa hangin, sa lagsag pa lang. Sana huwag masyado maghangin. Para tayo makadali kahit pa paano. Mamaya pa galaw rito ng isda. Oh, linis na linis pa ang anong ito. Naman lang three finger pa. Tayo nag-aabang na. Napang makita. Shoutout din sa lahat ng mga nagpapalo sa aking Paul Cruz account. Sa aking page pati. Shoutout sa inyo. Salamat. Gandang morning. Kulot na agad ang tubig. Kaigihan naman. Hindi pa tayo hunters. Hahanap tayo hunters ng lugar na hindi nahangin. Ay bukas area. Dito tayo. Ito ang aking pinestuhan rate. Dito tayo. Hunters. Bumukas ito. Dito tayo tumigil. Maganda ito. Napistuhan ko nito rate. Pahuli kagad tayo rito. Arang pailog ito. Oh, labas pa yung bukana. Yeah. Showtime tayo rito guys. Yan natin rito. Huwag na tayo magpakalayo. Ah, ganda. Paikot. Oh. Hindi hanginin ito. Nawala hangin. Tumining. Ikot-ikot na naman pag-amihan ito hanginin. Yan na, umangat na. Bakal ng galaw. Pakalalim guys. Pero kayang kunin yan. Ito. Oh. Yeah. Kuwang-kuwa guys. Ano?
Kumatos. Unang huli natin. Ito. Pumasok agad. Ang ganda nitong papasokan natin, pailog lang. Ayan, papasok na. Nabunga natin ito. Ayan o. Ganda pa tama natin yan o. Payat lang. Yan ang tama o. Pasyara yan sa mukha niya. Na. Kaya, lulutang na naman. Sama na naman ang tama nito. Maampukan tayo nito. Ganito. Batok. Five finger na guys. Ayan, nakalipat na tayo. Diyan tayo galing. Mali ang posisyon. Hindi halang na halang. Nakakatalikod ang isda. Naglulubog raw, nabubulaga. Nabubulaga siya kaya tayo bumago. Dito tayo lumayo-layo tayo. Para maganda ang buwelo ng putok natin. Medyo malapit ang ano. Hindi siya good. Himili ka lang oh. Yun ang isa. Yari. Papasokan pa yung iba oh. Yung kasama nito. Ang bibilis. Yari kay Bullet. Thank you sa bala ni Sir Logi Ariscayo. At sa anak niyang si Luigi Ariscayo. Ano? Yari kay Bullet. 5.0. Yan, naka-floating na. Ang ganda ito. Mataas ang tira mo, Paul. Wala ito.
Eh, dali yun. Ganyan siya kalalim. Ang gapang. Mabigabila naman na sa beer. Ito ka. Sa baba. Sumabir kasi yung bala. Na iya. Dapat likawan muna yung mga bala. Maya natin iangat. Ber. Ito sa ber. Oh. Ito yung huli sumaber. Yari yun. Yari yun. Mamalaki na yata sa five finger. Ano? Ah, mukhang pala. Ang kaling lapas. Five finger nga. Maputi. Ano? Dali na naman. Four finger lang yata ito. Usang uso naman yata ito.
Shout out po kay Nanay Nelia Perpetua from Canada at saka kay Tatay Virgilio Perpetua from Canada. Yan po. Ingat po kayo lagi dyan. Shout out. Nabawasan ng isa yun. Oh, narito. Huli ko. Five finger. Malaki na yata sa five finger. Malaki sa five finger. Taba pati guys. Lapla na yata. 3/4. Ano. Ayan ang taba. Buntis yata ito. Oh. Ayan ang taba. Yan na naman. Kaw, nawala. Nakukutla. Ikinagutla ang ibon. Nawala guys. Yun na, lumalim. Bibilis. Dalawa pa naman malaki roon. Hunggan.
Pula. Yari. Bawat pasok nyo, dadalihin ko, yayariin ko. Yun. Shout out nga pala kay Kuya Eric Perpetua at saka kay Johan Perpetua, Joko Perpetua from Morong Rizal, Bumbungan. Timputi oh. Yari. Yan. Yari, shout out kay Ralph Aldrin Del Valle. Ay, nasa beer pa roon ah. Sa isa kong bala. Yeah. Kay Ralph Aldrin Del Valle, shout out kay Sir Larry Espiritu ba yun? Tsaka kay Gio DB Fish Hunter. At sa kay Joel Guevara sa Rizal Tiksay Hunters. Yan oh. Lalaki na oh. Kaso sumabir ito ah. May isang pumapasok, five finger. Inabot siya kaya? Inabot. Mabibilis po ang isda. Pagapang pataas, dire-diretso lang. Kaya ang karaniwang natatamaan ko, puro sa nguso. Wala nang inuunahan ko, napapasobrang allowance natin. Inuunahan natin yung gapang niya.
Ang hirap patamaan. Isang dangkal ang allowance para sa tilapia. Oh. Ganyan na naman ang tama, oh. Sa may ulo. Ayan, oh. Dito. Labas dyan. Napakabilis naman ang takbo mo. Huli ka patuloy. Kahit mabilis ka. Nguso na naman yun. Ang bilis ng takbo. Four finger. Tandaan mo lang ng tayo. Bilis ka. Tihaya. Ulong-ulo yun. Komatos. Shut down. May nag-abang pang kadikit. Mamaya natin iangat. May tama yan.
Bala lang tayo para pagka pakita ulit yung isang iyo. Liit naman niya. May labo ng malasuka. Nahaluan na yung tubig. Knockout kay Bullet. Very good. Ay, sasampa pa ito. Aga pa, 11:20 lang. Five finger na ba? Five finger na. Malanganin na. Wala na. Tayo umuwi na. Galas 12 na guys. Uwi na tayo mga ka-hunters. Nagse-service pa ah. Ayan, ang huli natin. Ayan ang huli natin guys. Tingnan natin. 2, 4. Ano, tatakas takas ka pa ah. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13. 13 guys. Ah, meron pang napasama rin. 11.
Ayun, 13 ang nahuli natin. Sulit na rin. So maraming salamat po mga ka-hunters at mga subscriber natin, mga followers. Ako pinagtaos puso nagpapasalamat sa inyo pagsuporta. So nakalabing tatlo tayo. Magaganda naman ang size. 4 finger yata pinakamaliit. Pwede na. Ulam na ulam na. Marami pang labi. Ano po, thank you, thank you. And bye-bye. God bless. Mabuhay po.